Good morning mga kakugi! Another day, another blessing na naman. Sir Dep, good morning.
Morning mga kakugi.
Oh, last day.
Ano? Natin natin. Kunin na natin yung mga ano. Tapos, ano na.
Diretso na uwi.
Oh, okay na.
Uwi na kami guys. So, yung mga manok na nandyan sa amin mga kakugi, uh, aabot siguro yan ng ano, disisite. Ay, parang
Oh, parang ten,
ten plus two plus two, fourteen.
seventeen, eighteen yata.
Hindi, kasi kay ano, kay kay Boss Wakela, kay Boss Warren, isi-ship lang niya guys kasi may laban sila mamaya.
Isa lang yung kay Sir, Sir Jerry. Kasi para
Eh, may ano eh, pamahiin ba? Ah, bawal maglabas, bawal magpasok ng mga manok. So, ano na lang, sunod na lang niya. Susunod na lang yung mga pang-giveaways niya, mga kakugi. So, uh, so si Antit, ligo pa.
wala.
Naligo pa? Tapos na? Tapos na maligo si Antit sa tip.
No, hindi na, hindi na layo.
Tapos, mag-breakfast kami guys. Free breakfast man dito sa ano, bed and breakfast.
Tsaka na nga, dire, dire, diretso na.
Ha?
Labas na tayo pag tapos ng breakfast.
Mm-hmm. After breakfast, puntahan muna natin si Boss Jerry Jalandoni. Uh, may dadaanan tayo doon, may ipapakita siya sa atin doon sa bahay niya. Tapos, punta tayo sa kay Boss uh, Greg Airoso. Then, Charlie. Yun. Last stop natin guys si Charlie. Pero parang hindi na yata ako papasok doon. Sila na si Stephen at si Antit ang papasok doon guys. Kasi yung sasakyan natin talaga, hindi kaya yung daan papunta doon, papasok. So, abang-abangan nyo lang mga kakugi, papakita namin yung mga papremyo natin galing sa Bacolod. So, yun. Hey boy, morning.
Good morning! Kain tayo mga kakugi.
Okay ba yung tulog mo, Jeff boy?
Okay, pero medyo kuwang.
Ah, okay lang yan. Bawi na tayo sa bahay.
Bawi lang sa pasasakyan.
Hmm, tulog mo sa sasakyan.
Tugman ta.
Guys, let's eat. Kain tayo ng breakfast mga kakugi. Kain tayo.
Bato ka kasi. Ha?
Oh, bata ko sa'yo.
Mata ko mga alas kwatro.
Patro.
<laughs> Parehas na. Mata ko alas kwatro gyate.
Pag mata na ko alas kwatro.
Hmm.
Mata ko alas kwatro, atay alas kwatro na man piyong-piyong ko kadyot. Teka, hion sa ko, ihi na sa ko. Sus, pagtaod-taod, nanuktok ng Sir Stephen, dag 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 yung tayo dyan yun.
Buntag na.
Pagtanaw ko alas sais naman day.
Ay, happy na City.
<laughs> Guys, mga kakugi, andito tayo ngayon sa bahay ni Boss Jerry Jalandoni. Pinabisita niya tayo dito guys, mga kakugi. Dito makikita natin yung mga brooders niya. Iba-iba. Yan, lalaki yan. May mga alaman yun guys. Tapos dito, hello. Good morning.
Yan. Ito yung hatcher.
Yan.
Order na naman yan.
Ikaw mismo gumagawa nito.
So ito yung pala yung gawa niya.
Kami lahat, kami lahat. Ito.
Hatcher lang to pareho.
Hatcher, oh.
At ang capacity nito boss,
Oo. Ah, nine hundred, eight fifty to nine hundred.
eight hundred fifty to nine hundred.
twelve, ano yan eh? twelve, uh, ano eh. Ito yun, oh.
Tingnan niyo guys.
Ito ngayon, oh.
Bali, customize pala yan. Ayun.
Oh, customize lahat yan. Yan, oh.
Customize lahat.
Ito yung sa loob niyan.
Mm. Yan oh.
Yan. Tapos ito yung sitter, oh.
High-tech na guys oh. Modern technology.
Sitter, sitter. Ah, sitter lahat yan dyan.
Ito hatcher to.
Oh, yan, oh.
Watcher.
Yun oh, may nag-hatch na oh.
Sitter. Ito si... Oh, ito hatcher, oh.
Hatcher din.
Oo, yan, oh. So, sitter.
Ah, sitter to, sitter. Kasi gumaganon-ganon pa.
So, so wala ka nang gagawin dyan. Ang, ang may tubig, diretso.
Mm.
Yan. Tapos automatic na lahat siya na mag-adjust ng temperature.
Mm.
Oo.
Ng ano gusto mo, humidity, lahat-lahat, kompleto na.
Ayan, oh. Oo.
Oo. Tapos ito yung hatcher niya.
thirty, tama to.
Oo.
thirty, thirty-eight point
Ah, y- yung
Ito yung hatcher,
seven
kapatid niya yung hatcher.
ito yung hatcher niya.
<laughs> Ito.
<laughs> Oo, yan.
Yun.
Yan, lalagay ko ng tubig para hindi mag-dry up masyado. Yan.
Mm.
Yan lang siya. Wala na ano. Ito yung ano ko eh. Lagayan ng mga gamit.
Yan.
<laughs> Guys, sabi ni...
Oo. Ay. Ito, ito pa, ito pa. Importante, oh.
Isa po. Ano po?
Tingnan mo yan, oh.
two two four?
Mala alam mo yung voltage.
Oo.
Kasi sa, sa ibang farm, one eighty lang, one ninety, mahina.
Ay, mahina. Oh, mahina.
Mm.
Sabi niya, uy, yung incubator namin, bakit hindi napisa, hindi ano? Kasi yung pala, yung sa farm nyo, low voltage.
Low voltage, oh.
Kaya hindi ka nagkakaroon ng consistent na power.
Ah, yun, yun, yun.
Sa incubation, importante yan.
Mm.
Oh.
So, kinagyan ko ng voltmeter yan. So, i-off mo lang yan. Pag i-on mo, malaman mo kung ilang volts ang current na binibigay sa'yo.
Bo, uh, ilang pumasok. Mm-mm.
Oo.
Oh, pag nag, nag i, pag i-off mo yun, hindi na o-off yung
Yung sa bu...
Hindi, hindi.
yun lang ano, yung um,
Independent, independent yan. Oh. Parang ganito, oh, i-on ko yan. Alam ko kung anong ilang volts yan, to twenty-five, oo.
oo, may makikita, oo.
So, malaman mo na okay yung voltahe pumapasok. Kasi sa iba, low voltage, one eighty, one seventy, hindi yan makaano.
Mm. So kulang sa init, kulang sa voltahe, kaya hindi napipisa.
Oo. Ito yan, oh. Ito yung ginagawa ko, oh. Yan, oh.
Pagkapisa doon, di ba?
Oo.
Ilagay ko muna dito sa brooder.
Ah, brother ka.
Dalawa yan.
Brother mo na.
Meron isang malaki doon, isang maliit.
Ah.
So, ilalagay ko muna rito.
Simple na kahit ito.
So, ilag- ilagay ko lang siya ng brooder.
Simpleng brooder, oh.
So, turuan ko siya mag, ano, turuan ko siya kumain.
Kumain.
Newspaper, mga kung ano lang dyan. Yung pinaka-basic na common. After ng four days, five days, alam niya na kung paano kumain.
Gag ah, lalagyan na ng
Hmm.
Oo. Ilalagay ko na siya dito.
yung may kainan na.
Oo, gaya nito.
May rice hull na.
Oo, one week yan. One week old. Oh, yan ah. Ayan na siya. Diba?
Mm.
Ngayon, kung medyo makulimlim, masama ang panahon,
Oo nga.
Ano to?
may ilaw ako, tinatakpan ko to.
May dahon. Ah.
Tapos isasara ko to, ganyan.
Oo.
So, ito, mura lang yung kapital mo dyan, ganyan ka lang.
Oo.
So, wag mo lang isara lahat kasi maano rin siya. Diba? Ano
Magsuffocate.
Para may para may ano?
yung sinabi? Ano yung sinabi mo doon? Yung sa, ano, sa iti, ano yon?
Supok, ano na?
Yung parang bit, ano yon? <laughs> Oh, yung baho niya ba?
Abaho? Oh, yun yun oh, yung uh, kana ano, yung ammonium, amo, ammonia.
Oh, yung, oh, am ammonia. Yon, yon, oh.
Oh, yun.
So, ito naman, ito yan dito.
Cut, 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 cut.
So, pagkatapos niyan, pag naano na, sanay na sila, akyat, baba na sila, marunong na sila kumain.
Oh.
Ngayon, pag alam na nila kung paano kumain, ganyan, sanay na sila, off na yung ilaw.
Off na.
Wala na dapat ilaw.
Oh, kasi ang ba kita naman ang baho na.
Oo. So, pag ganyan, dito na yan sila lilipat.
Ah, yung ano na, may nakuha na.
Ayun, may dapuan na.
Ayan na yan, oh.
Mga ilang ano, ilang araw din to, no?
Mga two weeks na yan, three weeks na yan, magti three weeks na yan.
Ito.
Hmm.
So ngayon, pag uh, malaki na sila, ito mag-isang buwan na yan, yan na sila.
So, one month na yan.
Oo, yan na sila, oh. Yan mo.
Oh, alam na nila.
Yan, alam na nila yan.
Hmm.
So, kakapakain ko lang. So, ganyan lang yan. O, tiyan mo, nagro-roast na sila, oh. Ibig sabihin, ready, ready na sila.
Hmm. Alam na.
Oo.
Oo.
Ha?
Taas-taas na.
Oo. Yung una dito, tingnan mo, ha. Tingnan mo. May spangled yung si Greedy, eh.
Mm.
<laughs>
Ito, tingnan mo, mali. Ito lang, oh. Ayan, oh.
Oo, mababa lang.
Bababa lang.
Oo.
So, pag nandito na yan sila, ayan na sila, akyat-akyat na.
Mataas na.
Ayan, ayan na. Iniwalay na namin yung mga inahin. So, pagkatapos niyan, ayan, for kaling-kaling ka na dyan. Ang ano dyan, yung sinabi ko, yung first week niya, kunin mo yung bakterya na namana niya sa parent.
Ay, antibiotic na. Ah. Uh, kaya
Boss,
Tama, tama.
antibiotic.
yung boss, yung secret mo, boss, yung
Tapos, pag binigyan mo sila ng sinabi ko dong ano, biotic, di mawala na yung bakterya sa kanila.
Oh, yan.
ah
So, magkakaroon na sila ngayon ng sarili na lang immunity.
Uh, uh,
ah
Mag-develop sila ng kanilang immunity.
kanila. Uh,
Hmm.
Ngayon, unti-unti na yan. Kaya guys, tingnan mo. Oh, ayan.
Dire por sa Bisaya, boss ba? Puya-buyag kay mo piso, boss.
Wala na buyag, iyawon man na iba.
Ah, di ba? Healthy jud sila, boss ba?
Oo, oo, oo. Alam mo, andyan na sila, oh.
oo nga eh.
Nasa taas na.
Oh, so, ganito, ilagay mo rito. So, diyan pa rin sila.
Ito yung, ito pa rin yung ano mga,
Pero, masanay na, akyat na. Oh, yung dome at saka yung gray.
Speckled.
Oo. Yan, oh.
Yan lang sila. Kakain na sila eh. Ayan. Ayan na. So kailangan, magpakain ka, huwag yung
Marami.
Kaya, ah, marami.
magpakain ka, huwag yung sige lang sige.
Oh, kasi ano eh, busog na sila eh.
Kasi mag ano yan eh, tawag dito. Yung magpanos, ano yung pagpanos?
Panos nga, oo nga.
Ah,
Panos. Oo.
Spoiled, spoiled feeds.
Oo.
So mag-sour na yan.
Oo.
So kakainin pa rin nila yan. Pero hindi na maganda sa katawan nila.
Nakasama na sikmura.
Sobra na ba? Sobra.
Oo. Kaya yung medyo bitin konti,
Tama.
Oo.
yun ang maganda. Pero kailangan timing. Nakaupo ka dyan, no? Pag umingay, tingnan mo.
Mm.
Correct.
Yun lang ang procedure ko. Basta doon sa brooder, review ko, doon sa brooder, oo, mga three to four days, kilala na nila yung page.
Doon.
Lipat mo na rito.
Lipat dito. Door number two.
Oo, okay. Doon hindi ko inilawan, no?
No, walang ilaw doon.
Walang ilaw doon, wala. Wala lang, sinasara ko lang ng ano.
Mm.
Oo. Para masanay na sila. Pero pagdating dito, iniilawan ko kasi maninibago yan sila. Kundi mag, ano yan. Tapos, pag maganda ng panahon, wala nang ilaw. Ibubuksan na lang yan. Ayan. Tapos, tinatapon-tapunan ko lang ng mga ganyan, no?
ito boss, ano yung kuan dito?
Yan o, yan o.
Di ba yung suga?
Pag i- sa aso yan, pag ilipat mo yan siya dito, lagyan mo muna para malam nila na doon sila kakain. Ayan o.
Oo.
Para hindi yan magsahalo sa ano. Kasi pag hindi pa, hindi pa yan sila makakain. So magtapon ka na dyan, kilala na nila, mapili na nila yung kainin.
Tama, tama.
So minsan, isang season, <laughs> isang beses. Binabas-bawasan ko lang. Oh, yan.
At least.
Tapos ilipat mo rito. Paglipat mo rito, mag ano na rin siya dyan. Pag nakadapo na yan siya dyan, ilipat mo na sa mas mataas na meron ng double.
Magdapo na.
Ayan.
Mm.
So pag nadapo na sila dyan, maliit na, dahil sila iba sa taas na.
Mm.
Pag ngayon, pag ano na, dito na yan sila lahat, sa taas. Dito na yan sila sa taas lahat. Kikita mo na sa gabi. So that means, sa akin ha, iba, iba naman eh. Ready na sila doon sa taas. Ibig sa Oo, ibig sabihin, you know that they can survive already.
Doon sa pangmalakihan talaga talaga. Dito yung mga sisiw mo, boss, safe na safe sa mga predators such as yung mga daga, pusa, hoxie, ano yan eh, metal eh.
O to, tingnan mo. Oo, paano yan? Naka, nakakalusot pa rin minsan.
Metal screen.
Kaya nga lang, siyempre, uukay sila sa ilalim ng ano.
Ano nga? Oo.
O, di ba? So, yun lang. Tapos ito, ano lang yan, five by seven. Ito, ano lang, ito lang ang taas.
five feet.
Kasi para ma-maintain mo yung temperature. Kasi sobrang taas, malamig.
Oo nga.
Sobrang baba naman, masyado mainit.
Mm, five by seven talaga.
Pero ito, five, hindi, yung height ba, kailangan mga five to six lang, six feet.
Ah, oo.
Hindi kailangan na iba, okay, malaking brooder, okay yan.
Mm-mm.
Kaya nga lang, yung heat niya, yung mainit, hindi niya ma-maintain mabuti.
Tama.
So, kailangan maano yun, ma...
Ano eh?
Ano?
Basta yun ang, ang sukat.
Oh, lahat dito, akin, pagising ko, manok. Pag-uwi, manok. Pag ano, <laughs> manok.
<laughs> Madadaanan mo palagi pagpasok.
Ha? Ah, lahat manok. Oh, di ba? Tama.
Tit, kaya, kaya man gawin to, Tit. Kasi di man naka-occupy ng space.
Oo.
Maliit na naman ang space. Pero, oo, matipid sa space man.
Hindi, ito matipid sa space. Kasi pwede mong gawin, ito, linisin mo yan after the breeding season, wala ka ng manok, linisin mo. Pwede ka maglagay ng mga trio mo na galing. Kunwari, nag-order ka sa Amerika o sa U S, lagay mo rito.
Tama, oo. Quarantine mo muna dito.
Kasi quarantine mo dito.
Hmm.
Dito na muna sila.
Pwede rin gawing breeding pen.
Breeding pen nga, dito mo
Oo
Madali lang,
lagay.
nga.
madali lang to kuan boss. Kanang i total paring lang.
At saka ito, metal paring lang lahat.
Oo nga.
Wala, ano to, surplus, surplus lang.
Hmm.
This, this been with me mga fifteen years na.
Dali ra kay nimo.
Oh, fifteen years na oh. Galing guys ha.
Wala na.
So another, ano naman yan, kaalaman na itong napulot natin dito ngayon kay Boss Jerry.
Three stages.
Na, uh, it's up to you guys kung kaya sa lugar nyo ganito or kung applicable sa inyo, kung okay sa inyo ang style na ito, pwede nyo gayahin.
Yung ano boss, yung itala itayo mo boss ba yung uh, first forty
Yan.
Oo, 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 meron. Ewan ko kung meron ako.
Tara, akong nasunod.
Nabibili, bibili lang ako ng ano, yung mga commercial na ano dyan. Kasi dati, nag-import ako. Ngayon hindi na, bili lang ko ng mga sachet, sachet. Mamaya papakita ko sa iyo. Pero yung importante lang, yung streptomycin, lincomycin, yung kwan. Yung brand, ikaw na magbala. Meron naman sa mga commercial dyan.
Basta mayroong uh, streptomycin. Oh.
Oo.
Streptomycin or lycomycin.
Oo. Kaya ano ka dyan eh.
Ito guys oh. Gamit na kayo ito sa ating manukan.
Eh, dito lahat yan.
Yeah.
May bisita ko, ano ko. Eh, maghanap ako.
Ano yan sa aso yan?
Streptomycin, lincomycin. Alam ko meron ako. Malagay na. Yan, ako rin naglo-laundry, ako rin ang ano. Halika, pasok kayo sa bahay ko.
<laughs>
Halika.
Ano, ano, ikaw yung ano, ano?
Ito.
Naglolondre.
Ito lang, halika. Ito. Ito yung bahay ko. Yan, ako lang mag-isa.
Ikaw na mag-isa dito na?
Ah, ako lang, oh, yan, kwarto.
Saan yung asawa mo sir?
Divorce naman ito.
Ah, di ba sa, ah, okay.
Oo, oh, oh. Ano ito? Ito, bigay yan ni, ano? Bigay ni, ni Glenn Nonimaker.
Ah.
Yung Australian. Yan.
Ganda ng black na yan, oh.
Ah.
Ganda. <laughs> Caught my attention talaga pag black, oh.
Ah. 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 Ito, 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 mga paintingan. Ito, halika dito para bago kayo mag-ano.
Ganda.
Kitchen na kayo, kalat-kalat na ang kwarto ko. Yan. Ito na, ito.
Ah,
Champion, Five Cock Derby champion.
tingnan mo.
Jalandoni. Yung trophy, oh, ganda. Bro bronze, ay ano?
Ha?
Yung <laughs> trophy.
Ayan o, ayan o, ayan. Ito lang, ito lang kwarto ko. Dito ako nagtrabaho, dito ako nag-ano. Ako lang mag-isa.
Yun. Ikaw lang mag-isa, boss.
Ito yung ano ko, room.
Binata ka pala, boss.
Oo, eh, siyempre. Oh, ayan o, ayan o.
<laughs> Ayun.
Yan yung mga ano ko.
Yung mga costume mo.
Damit-damit.
<laughs>
C R, oh. <laughs> At tingnan mo, ayan o. Oh.
Yan, ganda ng mga paintings ng mga manok, guys, oh.
Oh, ayan. Puro manok.
Oo.
Oh, ayan.
Sarap talaga tingnan yung mga blocks, oh.
Oh.
Yan, yan. Ito lang ang life ko. Pagka ano ko dito, gising, ano na, manok na.
Manok na.
Uwi na ko.
Paintings.
Pag uwi ko, manok pa din.
<laughs>
Diba? Ito yung itsura ni ano. Nakita mo yung kumakalat na ano? Na mga picture noon? Nasa Yaniding. Kami, ako kumuha niyan eh.
Oh. Sino? Uh,
Ding yan, ding.
Kasi nagpili kami doon eh.
Ding.
Ito. Nakita mo yung kumakalat sa internet na
mm.
Ah, yun, yun, oh, nakita.
ding?
Oh.
Oo.
Oh.
Kami kumuha niyan. Ito yung original black na brown red oh.
Oh. Yun.
Ito. Ito, nineteen, ano pa to? nineteen nineties.
Brown red.
nineteen nineties pa yan. Ayan.
Yan pala ang original.
Yan yung... Eh, yung kakulay na original. <laughs> Di ba?
<laughs>
Ito yung mga anak ko. Melsim Black din niya to. Yan, ayan. Yan, oh. Para may idea ka, bakit may lumabas na ganyan. Ayan, oh. Tingnan mo.
Oo.
Yan, yan siya. Oh.
Pwede ba ilawan ng may ano pa to, ilaw?
Meron. Ewan ko lang kung may ilaw o madilim. Kasi naka-shades ka. Yan.
Oo nga, no. <laughs> Kaya pala, kaya pala madilim. Naka-shades pala.
Tangina.
<laughs> Puta.
Yan, yan.
Buwan mo ko lang.
Guwa.
Naka-shades ka kasi.
Oo nga.
Yan.
Kaya, kaya pala madilim.
Oo, oh, yan.
Ding, si Tatay Ding, ma, kuano, tiguang ngayon basta.
Oo. Ito yung brown red, oh. Ito yung sa farm ko yan eh. Sa farm ko yan eh.
Mel Sims.
Oo, yan. Ito yan si O W.
Hmm, yan, yan. Lanier, Lanier yan.
Oo. Ito si Patrick. Nung idol niya pa ako, nagpapapicture siya sa akin. Ayan, oh.
<laughs>
Kaya mo, ayan, kasama kami yan eh. Ayan, yung mga black yan, oh. Ayan. Yan lang, ito yung original.
Nung hindi pa nagbago yung puso ni ano,
Oo. Puso niya. Ito si O W.
C O W.
Nung binigay niya sa akin yung ano.
Laki pala ni C O W, no?
Oo. Yan yung binigay niya sa akin na roundhead.
Hmm, Shelton.
Shelton roundhead.
Shelton yan.
Sabi niya, ito kunin mo.
Mm.
Kasi nasa farm nito sa ano eh, sa Manila.
Saan na ngayon sila, sir? Wala na, hindi na nagmanok.
Buhay pa, pero sa Mexico sila naglalaban kasi wala daw pera dito.
Ah. Ah, wala. Palagi sila dito, dati, palagi sa World Slasher.
Kasi sa
Mm.
ngayon wala na kasi wal, walang wala walang ano eh.
Boss, mag-C R. Ma, ihi ako, boss, ha?
Walang ano.
Walang pira na.
Ito naman.
Parang endorser si ano, si Boss, oh.
Palagi ko napanood yan dati, sir. Sila, ano, sa World Slasher sa Araneta.
Oo. Kanya. Tapos nagpapagawa kami ng sarili namin vitamins sa
It, ano to?
Ah.
India. Centrobet. Parang Centrum pero para sa mga veterinaryo.
Hmm.
Yan. Yan to yan.
Hindi ko ito ipapalabas ko sa itong mga mga gamot.
Pwede ah.
Ha?
Pwede.
Kasi hindi naman yan local eh. Hindi naman tayo
Ah,
Wala, wala, wala
nagpaalam.
pwede to, pwede to.
dito, oh.
Oo, ito yan oh.
Wala dito.
Nagpapagawa kami ng sarili namin. Centrobet yan oh.
Pwede tayo mag mag-distribute na.
Hindi personal. <laughs> Sa'yo bigyan kita pero sa hindi pa kasi namin kinukomersyal kasi vitamins ito ano, kaya ng ano.
Para ano to, sir? Para, para, para man,
Sa maintenance mo, sa conditioning, pwede.
araw-araw.
Every other day. Kasi ito, di ba Centrum sa tao?
Oo.
Ito Centrum para sa veterinaryo.
Ah.
Veterinary sa mga aso, sa mga ano. So, kinuha ko to sa India.
Sa India, para ibigay sa mga dito sa mga kaibigan, sa akin.
Mm.
Mm-mm.
Sabi ko, bibili ako. Sabi niya, wag muna.
Centrobet.
Kasi hindi pa namin na ma-market.
No.
Pero, maayos, maganda.
Di boss, bas, pag maano na yan, ilalabas na yan sa market, boss.
Thank you, boss ah.
Tulong kami sa pag-distribute.
Yan, yan.
Ikaw yung source namin.
Pwede ito.
Di, ano, ano, Sir Jerry, pa- pwede pahingi ng konti niyan?
Hindi, meron ako dyan na maliliit na.
Ano, ano?
Insulator.
Oo, oh, dito.
Gamit talaga natin yan.
Oo, bigyan ko.
Para, ano ba, ba makon, makon.
Subukan mo, subukan mo. Pag nag-vaccinate ka, after four days, bababa. four to five days kasi bababa na yung natural na immunity niya eh.
Mm.
So, mabuboost, akyat na yan. So, ibig sabihin, yung binigay mo na vaccine, highly efficient.
Mm.
Hindi ko sinabi na one day hindi mag-effect yan, hindi yan. Pero, ma-maximize mo yung effect after mga four days. Kasi that's the time na vulnerable na yung sisiw sa mga sa mga virus na
Nga,
Mm.
yan. So, kumakain na sila. So, hindi naman sila madali-dali maapektuhan kasi nagbigay ka ng antibiotic, di ba?
mm.
So, ngayon, pag andyan na yan, ang sunod yan, mga flu prevention ka na lang. Kung, kung masipag ka, bigay ka ng ano, kunwari, mga ano yan, sulfa, pang prevention kasi most of the chicks, nagkakasakit yan sila sa digestive ano nila.
Ah, yeah. Mm. Oo.
Uh, digestive uh, ano nila, oh.
Pwede pala mag, ah, once in a while, magsulpa-sulpa ka ng kon, ano, para ano, para linis.
Once in a while, oh. Oh, ka, pero kasi ang ginagawa nila, magsulpa sila kaya nagkasakit na.
Nakasakit na. Oo.
Nag-itim ng puti, green.
Puti.
Oo.
Pero actually, namana niya sa nanay.
O dugo.
Mm.
<laughs> Hindi lang natin alam. So, kung sa akin, hindi ako nakas hindi ako nakasulpa maski kay
Ipagawas ng ano?
Di, wala, wala ko pa nga.
Awa? Ah, okay.
oh, hindi ako nakasulpa maski isang beses. Diretso na ako Toltrazuril.
Ano yan, sir? Tultra?
Toltrazuril.
Tultra so.
Tultrasuril.
I don't know. <laughs> Isulat ko mamaya.
Oo, to, oo.
Ha? Kasi alam bakit yun ang yan ang pinaka ano ng treatment ng coccidiosis.
Pwede i-text na lang niya.
Yung pinakamalakas.
Uh, kasi 'di ba sabi ko sa iyo, marami ang sakit sa mga sisiw, especially sa digestive tract nila.
Sa loob lang. Intestine? Oo.
So, yung nagbigay ako ng Toltrazuril. Ngayon, yung ibang prevention ko, hindi ako nagsusulpa minsan, minsan nagme-metronidazole ako.
Mm.
So, makakatulong din. So, tapos,
Ito, yung pinicturean natin sir.
Mm.
importante, regular ang purga.
Ah, yun, yun.
Ha?
Regular ang purga.
Ano ba yun, sir? Ang ano yung mas maganda?
Once a month.
E- Every twenty days, every wa- every month?
Ake, ten and twenty ako nagpupurga.
ten, twenty.
Every ten, eh, every twenty. After that thirty, wala na. Adjust ulit. Tapos twenty.
Mm. ten, twenty.
Nasa, oo.
Two, two, two times a, a, a month.
Mm.
Bakit ako nag ten and twenty? Kasi ang worm eggs, ito ah, importante ito, hindi nila naintindihan.
Mm.
Mm-mm.
Yung worm eggs, pag nalay yan, mag-hatch yan after ten days.
Mm.
Tama?
Mm-mm.
Mm.
So kung nagpurga ka ngayon, ang worm lang na na-hatch na, yun lang ang ma-expel.
Makuha mo.
Pero yung eggs nandun.
So mag-hatch yan after ten days. Kung mag, kung mag, uh, wo, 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 deworm ka after fifteen days, malaki na yung worm.
Meron na. Oo.
Mag-produce na ng marami yan. So, cycle. So sa akin, binibreak ko yung cycle, ten, adjust kasi para hindi makalimutan ng tao.
Oo.
Pwede naman na, oh no, adjust, depende. Pero ako every ten, magpurga ako. At twenty, purga ulit ako. So ibig sabihin, nawala yung, yung mga worms dyan.
Full grown.
Malaki.
Oo.
Pag twenty, may mahats, may follow up ako ng another, uh, uh, purga, almost, uh, wipe out.
Oo. Oo. Wala na, mawala. Oo.
Pero magsisimula na naman yan. So pwede adjust ka na naman, twenty days cycle, okay lang yan.
Oo.
Pero sir, kailan ka mag-start, sir? From day one to day ten?
No, ano, yung sisiw?
Hindi, ano mo nga yung pizza? Ano, ano pinag-usapan natin?
Di, di, yung pizza, yung sisiw ba?
Yung di ba,
Ah,
Ah, kailan mag-start mag...
kailan ka mag-start? Example, ha- day of hatch. Ngayong pit- after ten days.
ah, gayat fifteen, gayat twenty. Yung, yung feel mo lang, sipag mo lang.
Ah, ano, pwede na. An ano yung ano sir ba, yung sisiw, ah, anong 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 edad
So, uh,
Gayat twenty days, mag-start ka kunwari ng anak.
na mag-start?
Ito, gayat twenty-five days. Basta yung simula mo, tandaan mo.
Oh, basta eh, kasi nasa nasa lupa na sila eh.
Oo. Oo.
May ano na yan, may mga ano na.
Tsaka gayat may worm yan, hayaan mo na yan. Para makaano ng immunity. Pero, after fifteen days, twenty days, o thirty days na sila, you can start deworming na.
ah.
Every ten, every twenty.
So af- after uh, twenty or thirty days, you can start you can count you can start counting ten days, ten or twenty.
Oo, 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 oo. Oo, mas, mas ka, maski ika eighteenth days, ito dito, eh, inatuon sa pizza gis.
Oo.
Purgay ko na yan. Para hindi ko makalimutan. Ang ten at saka twenty, it's not the exact yung date.
Di ba? Oo. Oo.
Yung hindi ka lang makalimutan mo ba?
Ah.
Mag-start ka ng twenty, every thirty,
Oo, tama, tama.
Oo.
okay yan. Pero pag mag once a month, hindi na effective yun kasi may twenty-eight, may thirty-one, di ba?
Oo.
Ah, baka ba?
Nakuha mo? So hindi ka na, eh mamaya, sabi mo, every fifteen ako, tapos twenty-five, pwede rin. Di ba?
Mm.
Pero pag nag every month end ka, eh kung thirty-one ng date, minsan twenty-eight, di, hindi parehas, di ba?
Oo.
Correct, correct.
Nakuha mo?
Boss, yung pang bacterial flushing natin, anong gamit mo?
Di niya isasabi ba?
Marami na.
Ah, yung sa, saan? Sa, ito nga,
Sa sisiw.
Ito.
ito.
Ito na, L-Spec.
Ah, streptomycin,
Ah,
Ah, lincomycin, yun na yung...
lincomycin powder. Oo. Alam mo, hindi ko to sinasuggest nang wala may nagturo sa akin.
Mm.
Nagturo nito sa akin yung isang Indian na vet na consultant dito sa Manila sa isang malaking farm.
Firm.
Sabi ko, we, we treat game fowls, we I breed game fowls.
Mm.
So sinabi ko, bakit Nakakasurvive yung mga manok sa mga forty-five days saka mga ano ba. Sabi niya, yung important dyan, yung first week nila na kailangan wala silang bacteria before they could, ano, get the their own immunity, yung immune system nila.
Mm.
So, kailangan kunin mo yan kasi galing yan sa parent stock. Galing yan sa mga itlog sa <laughs> madumi kahapon, di ba?
Mm. Mm.
Mm-mm.
O posible nakakain yan sila dyan. So, kailangan i-out mo yon. Then, kung magkaroon na sila ng immunity, ng ano na. So, sinubukan ko. Been use this practice mga fifteen years na. So, ngayon, I can dictate how many palabas ko. Di ba?
Mm.
Mm-mm.
Kung sabihin ko two hundred, three hundred, fifty, alam, easy lang yan.
Kaya eh, kaya kaya.
five hundred, dali lang yan. Hindi naman siyabang, pero dahil may system ka na.
Mm.
Lahat ng breeder dito sa Bacolod, meron din sila system na sarili nila.
Sa kanila, oo.
Di ba?
Tama.
Oh. Ako, I breed times two, times one point five sa population na kailangan. Kunwari, six hundred, ah, kunwari, three hundred, mag-breed ako ng five hundred. Lalaki na yon. So, mga one thousand five hundred.
Mm.
Kasi mabilis ako magkal. Kailangan, early culling is still the best.
Mm, early culling.
Oo. Kasi pag nakita mo may sakit, dyan oh, kita mo may sakit, kal na.
Kala.
Alam mo bakit, di ba? Alam mo na yung bakit ka pa magastos, magano, di ba?
Bakit pa magasto pa ng ano, okay.
Mm.
Kasi ang iba, oh, gamutin mo to na ganito brand, ganitong brand, ganitong brand. Eh tapos yan, magkasaiba na na, sakit na na. Eh kung kinuha mo na lang yan, i-isolate mo. Unless na he's really valuable, na you're trying to save, ano na.
Mm.
Tapos kung hindi mo, gusto mo mag-experiment, gamutin mo, gumaling, balik mo sa population. Pag medyo lumala, dalhin mo sa provincial vet. Hindi, pabuksan mo.
<laughs> Oh, anong anong sakit?
Bakit na ano tong sakit?
Oo.
Hindi mo naman binaksinate eh. Nabaksinate ako. Yung pala, huli ka nag-vaccine.
Ah, hindi.
Palpax pala sa loob.
Mm.
Ang ibang manok, kala mo okay.
Nasa nasa loob yung ano eh.
Pag sa loob pala yung pox, lalabas na yan pag matanda na sila konti.
Oo.
Namamayat, kikipot. Panay gamot mo ng gamot ng lahat ng klase.
Hindi hindi makuha.
O sabi niya, ano to? Uh, may plasma, lahat ng klase sakit, sinabi mo na. Hindi pa rin na gamot.
Mm. Kaya pala mas best yung ano.
Wala, dali mo sa provincial vet, wala namang bayad yan.
Oo.
Yung may sakit ha, hindi yung patay ha.
Oo, oo.
Hindi yung necrosis. Yung may sakit mismo. Pagbukas niya, put, hindi ka nag-vaccinate. Hindi, nag-vaccinate ako, boss. Oh, ibig sabihin, you're late. Before ka na ka-vaccinate, tinamaan na yung manok mo.
Nine tinamaan na, oo.
So, kung na ano ka ng pox, Hindi mo alam kasi yung fox nakikita natin sa buluton dito, di ba?
Tama.
Pag lumabas sa tayo, <laughs> uy, nakalimutan ko.
Oo.
Pero yung pala, yung iba, nasa sa loob.
Galing, galing mga kakugi. Let's go.
Hindi.
Another kaalaman.
Ay, oo, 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 oo.
Another kaalaman ang natutunan natin ngayon guys.
Wala. Kasi nag, palagi ako nagpa-five.
Galing talaga.
Pag akyat mo doon, turn left ka. May shortcut yan pa akyat sa farm.
Ah.
Ay, ano yun, oh. Oh, oh yan,
Yung new highway, paglabas mo
Hmm.
alam, alam ko na.
Granada.
Alam, alam ko yan, sir.
Magbihis na ako, diretso na ko tayo.
Yung sa...
Sige. Boss Jerry, thank you, thank you.
Kita tayo doon.
Sige, thank you, thank you.
Kita tayo. Sir, thank you, sir. Thank you, sir.
Siya.
<laughs>
Dami na eh.
Pala. Bihis na ako, dapat.
Merry Christmas, Merry Christmas.
Galing.